Mapagpalang araw na naman mga Art Malaya. Rockhounding tayo ngayon. Iwan natin ang motor natin dito kasi hindi na kayang pasukin yung area, yung ilog. Maglalakad na lang tayo. Ito na, malapit na tayo. Saka maingay ang ilog na ito kasi mabato siya. Hindi malinaw yung agos niya kaya maingay siya. Hindi naman masyadong malaki pero try natin, bundok na kasi ito. Ewan ko kung may magandang bato na makukuha.
May mga green na bato tayong nakikita dito sa simula pero parang hindi siya maganda sa alahas. Yan. Parang hindi siya good quality. Parang malambot lang sa tingin ko. May mga pula naman pero hindi siya jasper. Hindi rin siya red jasper. Malambot lang rin siya. Dito may natatanaw akong puno ng baliti. Yan. Napakayabong ng ano niya, mga sanga at dahon. Tingnan natin yung ilalim. Kasi naghanap rin kasi tayo ng mga pusil o buto ng hayop na magagamit rin sa artwork.
May nadaanan rin tayo na napakalaking puno ng baliti. Lalapitan natin kasi hindi lang ito gem hunting ang ginagawa natin, pati mga fossil at mga bungo at buto ng hayop, kinukolekta rin natin. Pero dito sa pagpasok ko ay maingat ako kasi parang may mga nakatira na hayop o baka may ahas ba o baka may mga pukyutan. Kasi madalas ito dito namamahay yung mga pukyutan. Baka mabulabog sila at makagat tayo. Kaya dahan-dahan ako dito. Dito napansin ko na maluwag pala yung gitna niya. Yung mga ugat niya ay nakapalibot sa bawat gilid, tapos yung pinakagitna niya ay bakante. Kaya pasukin natin para makita yung gitna niya. Yan o, napaka ganda tingnan ng mga ugat niya. Mga 20 meters naman galing dito sa puno ng baliti ay may natanaw akong hukay. Kasi madalas dito may mga treasure hunter na nagpupunta. Naghukay sila pag may makita silang mga marking. Kaya pinuntahan ko at tiningnan kung gaano kalalim kasi natatanaw kung may hukay siya. Ito po siya ang lalim niya mga 12 to 18 feet.
Yan, may mga bagay pa sila dito na naiiwan. Yan, parang malalim pero hindi ko alam kung may nakukuha ba rito. Pero sigurado ako na treasure hunting activity ito kasi hindi naman ito ginagawang yung lutuan ng kopra dito sa amin. At saka kung pansin nyo, yan baliti pa rin yan. Napakaraming puno ng baliti dito sa area na ito. At saka mabato siya. Dito ay may nadaanan tayong kabuti pero parang lanta na siya. Ang kabuting ito ay nakakain po ito. Pero sa pagtingin ko ay parang hindi na kaya. Iniwan na natin. Dito naman, papasilip ko sa inyo ang mayungib kasi rito o maliit na kuweba. Pero hindi siya man-made na kuweba. Parang malaking bato siya na may butas sa ilalim. May baon po kasi akong flashlight kaya sinubukan kong ilawan. Kasi baka may mga bungo ng hayop o buto ng hayop sa ilalim. Pero hindi ko pinasok kasi napansin ko may mga maliit na bubuyog na nakatira. At kung tawagin po sa amin ito ay pasgaw. Mga maliit na bubuyog pero nangangagat pa rin.
Nasa mga isang kilometro na ang nilakad natin pero wala pa tayong nakukuha ng magandang bato. Saka kahit red jasper ay wala akong nakikita. Kadalasan nakikita ko lang ay ang quartz, ordinary quartz. Pero tuloy pa rin tayo sa ibabaw. Baka may makuha tayo.
Dito may nakita akong green na bato, pero tingin ko hindi siya maganda i-process kasi malambot siya at saka hindi maganda yung texture niya. Tanaw-tanaw rin ako dito sa mga patay na ugat ng puno kasi baka may magandang materyales na magagamit sa ating artificial bonsai. Dito may nakita akong maliit na puti na bato. Nang tingnan ko ng maigi, parang napansin ko para siyang natrolite. Yung tumutubo lang siya sa mga rock cavities. May nadaanan po ako na taniman ng sili. Yan, napakadaming bunga. Ito po ay nasa gitna ng bundok, gilid ng ilog. Nadaanan ko lang. Nasa mga 1.5 oras na tayong naglalakad pero wala pa rin ako nakikita kahit red jasper man lang o any kind of jasper. Dito, may napansin akong puti sa tubig pero parang nang dinampot ko ay maliit na natrolite pa rin siya. Yung mga tumutubo sa mga rock cavities lang. Maninipis lang siya. Ito kadalasan makikita ko, mga maninipis lang na bato.
Dito, pansin ko na pahirap na pahirap na yung daanan. Tsaka napakadulas na ng mga bato. Kaya maingat na ako kasi baka <laughs> bumagsak tayo. Walang makatulong sa akin kasi nag-iisa lang ako. Yan, parang nilulumot kasi yung mga bato kaya napakadulas. Pero dahil sanay naman tayo sa bundok dahil dati tayong magsasaka, okay pa rin, survive pa rin tayo. Dito, may napansin tayo na malinis na tubig na dumadaloy sa gilid ng pangpang. Yan, napakalinis niya. Iba siya doon sa malaking ilog. Yan, kaya pahinga muna tayo.
Dito, napansin ko yung maliit na ahas. Kulay green siya. Napakaganda niyang tingnan. Parang nag-aabang siya ng makakain niya. Yan. Maliit lang siya at saka mahinahon. Yan. Napakaganda ng kulay niya. Oh. Mga 2 oras ng nilakad natin, pansin ko na pahirap na pahirap na yung daan. Dito ay nagdesisyon na ako na bababa na kasi pahirap na pahirap na ang daan. Saka tingin ko ay parang uulan na rin. Chinicheck ko ang mga nakuha ko. Ito yung mga maliliit na natrolite. Pero wala talagang magaganda na bato na makukuha sa ilog na ito. Tanging mga maliliit na quartz. Ito parang tingin ko para siyang chalcedony, pero walang makukuha na pang-alahas kasi napakaraming butas at saka pangit yung quality niya. Sa 2 oras na paglalakbay ay kailangan naman nating bababa para babalik sa ating pinanggalingan. May nakuha man tayo o wala, pero ang karanasan at mga tanawin na ating nakikita ay katumbas pa rin ng mga magagandang bato na kayang lumikha ng mga magagandang sining. Dinaanan ko ulit ang maliit na may buhay na aking nakita. Nag-aabang pa rin siya at naghihintay na may makakain. Tulad ko rin na hindi titigil na tuklasin ang mga magagandang likas na yaman ng bansa natin. Maraming salamat mga ka-Art Malaya. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panonood.